So, so ngayon guys, baby, yelo at saka juice. Naglalakad pa ko dyan sa gitna ng kagubatan. Ben, nandyan ako sa labasan. Nandito na po ako sa labasan. Bibili na po ako. Malapit na ako dyan sa tindahan. Ben, nabili na ako diyan sa may tindahan na.
Pabili po. Pabili nga po ng tank.
Ako at matagal sila. Mm. Kaya na nga, nakabili na ako at ito na ang aking nabili. Yelo, tank, itlog.
Guys, may nabili na po ito.
Kaya na, ilalagay ko na ang tank sa baso na may tubig.
No! God, please, no! No! No!
Hindi ko na hinalo yun para maganda. Ubo-ubo ang laman. Yes, hindi ko na nahalo. At doon na nga sa iyon.
Ako mar ako nanonood din nagbablog.
Diyan nga hinahalo ko na itlog. Hindi ko na napakita yung video pero nila, pinasag ko na yung itlog.
Kaya alam ko yan.
Nilagay ko na sa baso. Nagsala na ako na sa akin at yung isa ay kay kuya.
Sila, sila, sila dyan.
May pupunta na ako kay kuya sa bahay.
何？お前はもう死んでいる。
Dahil na nga, nadiyan na siya sa bahay.
Kuya. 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 O Diyos.
Diyan nga ay tinatawag ko siya at siya nasa loob, nanonood ng TikTok.
Paunahan kita makaubos. Ayun, Diyos. Ano? Paano maubos? Pag nakahawak ko maubos, may one hundred ka.
Pag naunahan niya akong maubos yung juice, bibigyan ko siya ng one hundred pesos.
Teka! Pag naunahan mo kong maubos, may one hundred ka. Oh. Oh! Pag naunahan mo kong maubos, may one hundred ka. Oo nga.
Pero pagkasama ito pa ah.
Oh, meron pa daw kasama. Oh, pag naunahan mo kong maubos.
Ininom na niya at parang hindi lang niya nalasahan yung <laughs> Ngayon, kinuha na niya yung pera. Inabot ko na sa kanya.
Ubos ka! Ubos! Ubusan eh.
Kaya na,
Ubusan.
Anong lasa?
Ubos.
Anong lasa, Kuya Marlon?
Wala. Oh, oh!
ah, ayaw niya daw tanggapin yung one hundred na binigay ko.
Mamaya, kukunin lang.
Ayaw ata ng one hundred. O, aayaw.
Oh!
Binibigay ko ng price niya, aayaw. Nang hingi pa ng isa.
Kuya Marlon.
Thank you.